Alam ba niyong ang lupa ay buhay na organism? Siya'y kumakain, siya'y umiinom, siya'y lumulusog, siya'y humihinga. Ang dakot na lupa na rin. Ito'y napakaraming mga gumagalaw na nabubuhay. Ang ganda oh, pagkatapos na yung alugbati ay yung ibang mga dahon na mailagay dito, tumaas yung lupa oh, ang ganda oh. Pagka ating tinaniman, mas masustansya yung halaman na itinanim dito kaysa galing dyan. Kaya hindi sa paramihan ng lupa yan. Kung kayo ay tambak ng mga nabubulok na bagay, kahit karton, kahit kahoy, at yan ay maging lupa na, ilalagay nyo sa mga paso at diyan kayo magpapalago ng inyong mga halaman na kakainin. Mas mabitamina yung nakatanim sa ganito. Mag-ipon, maggumawa ng magandang lupa. Ito ay aming tataniman. Eh, masyadong limit oh. Tumubo lang yan dyan, ha? Nahulog lang. At yan ay pag malinis na, tatambakan namin. Gaganda yan, babawasan namin ng dalawa para kan lang. Okay, ipakita namin sa inyo itong magandang lupa na gawa ng aming pagtatambak ng mga bulok na, na bubulok na damo. Marami pong salamat sa pagsubaybay nyo sa Natural Wellness si Pastor Vitto.